Sa kabila ng karumal-dumal na pambabash na natatanggap ngayon ng aktor na si Daniel Padilla kaugnay sa cheating allegations laban sa kanya ng kanyang dating karelasyong si Kathryn Bernardo, ay naispatan naman ngayon ang aktor na nagbabakasyon sa Siargao. Kasama ni Daniel Padilla na lumipad pa Siargao ang kanyang kapatid na si Magui Ford na siya namang very close kay Kathryn Bernardo nung sila pa ng kuya niya. Very low-key lang si Daniel sa airport at tahimik lang na nakaupo, pero very accommodating pa din sa mga fans kapag nilalapitan siya. At bagamat nga maraming mga netizens ang bumabatikos ngayon kay D J, paglapag niya sa Siargao ay dinumog pa din siya ng mga tao at talaga namang hindi magkamayaw sa pagtili sa kanya. Ayon sa mga fans ng aktor, very evident daw na hindi pa rin nawawala ang amor at kilig factor niya sa mga tao with or without Kathryn Bernardo. Hindi naman kasi maikakaila na gwapong-gwapo talaga siya at malakas ang dating, cheater man o hindi. At kung nagwalwal si Kathryn Bernardo kamakailan sa Batangas with her friends, nagwalwal din si Daniel Padilla sa isang sikat na bar sa Siargao. Doon nga ay tila nagkaroon pa siya ng pa-mini concert at taos-puso niyang kinanta ang rendition niya ng Hinahanap-hanap Kita na matatandaan namang dedicated song niya para kay Kathryn Bernardo noon. Taos-puso at with feelings ang naging pagkanta niya na tila ba iniaalay niya yon sa oras na yon sa dati niyang kabiyak. Tila ba miss na miss na niya si Kathryn Bernardo. Hindi umano maikakaila na bakas ang kalungkutan sa kanyang mga mata. Although kasalanan niya kung bakit nawala si Kathryn, hindi pa rin biro ang eleven years na pinagsamahan nila. Hindi ganon kadaling mag-move on ayon sa mga fans. Sa mga bagong video na ito ni D J na naglitawan, nararamdaman ng lahat na tila nagsisisi na siya sa mga ginawa niya. Matapos isiwalat ang mga pambababae niya throughout the years ng relasyon nila ni Kat, piniling manahimik ni D J at hindi na maglabas ng isang opisyal na statement. Sa kabila nga ng mga kaliwat kanang pambabatikos ng mga netizens kay Daniel Padilla ngayon, ni minsan ay hindi natin siya narinig o nakitang nagalit sa social media. Ang manahimik na lang at tanggapin kahit ang mga below the belt na tirada sa kanya ay tila ang nag-iisang bagay kung bakit hindi pa siya binibitawang suportahan ng kanyang mga loyal fans. Ang malaking katanungan naman ngayon ng lahat, posible bang magkaroon ng comeback ang kathniel? Maraming mga netizens ang nagsasabing hindi na dapat at matatawag ng tanga si Kathryn Bernardo pag nagkataon. Pero never say never, mga bata pa naman sila sa edad nilang twenty-seven at twenty-eight. Ubod ng babaero din naman daw ang tito ni Daniel na si Robin Padilla, pero dumating ang time na nagsettle din siya kay Mariel Rodriguez. Same lang naman daw sa kathniel, malalaman natin in the future na kung sila talaga, sila talaga. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Kung nababasa nyo mga comments sa TikTok at Facebook, daming naaawa sa kanya na kesyo tanggapin na lang daw na nag-cheat siya. L O L, kakasuka puro babae pa nagko-comment. Base sa eyebags ni Daniel sa last pic, super obvious na stress siya. Sa dami ba naman ng endorsement na allegedly di na siya kinuha as endorser, sakit talaga sa ulo niyan.